Hi! Welcome sa Landas ng Pag-asa. Naku, itong tawag ng Panginoon sa atin ngayon, medyo mabigat eh. Sabi niya, datapwat sinasabi ko sa inyo na makinig at uh, kayo sa akin. Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang mga nagngangapupuot sa inyo. Ang mga may galit sa inyo daw, mahalin niyo. Eh, medyo mahirap ito ha, tanggapin na mamahalin mo yung may atraso sa iyo. Pero sa bandang huli kasi, pinapaalala ng Panginoon sa bandang huli, sabi niya, uy, alam ninyo, gayahin niyo ang Ama niyo sa langit. Maawain siya. Gayahin niyo siya. Kasi katulad natin dapat siya. Sabi niya dito, maging maawain kayo, gaya naman ng inyong Ama na maawain. Ang Ama natin sa langit, marunong magpatawad. Sino ang pinapatawad niya kadalasan? Tayo na makakasalanan. Kung ang Ama sa langit natin, pinapatawad tayo, dapat natin siyang gayahin at matuto rin tayo magpatawad sa mga nagkamali at nagkasala sa atin. Hindi po madali. Mas madaling magalit at uh, madali rin yung pabayaan natin na yung galit kainin tayo at maging uh, uh, malungkot at galit tayo sa mundo. Pero may isang magandang paraan ng pamumuhay. Gayahin natin ang Ama natin sa langit na maawain, marunong magpatawad. Mahalin natin ang mga nagkasala sa atin. Bigyan natin sila ng pagkakataong magbago. Kasi tayo din, binigyan tayo ng pagkakataon magbago. Ang pagmamahal ng Ama sa atin ay tunay. Kaya ginaga, ginagaya dapat natin siya. Matuto rin tayo magmahal, lalong-lalo na sa mga taong nagkamali at nagkasala sa atin. God bless! Sana ito mahirap na turo ng Panginoon na ito ay isabuhay natin.